Ang pelikula ay nagsisimula sa makabagong lungsod ng Hokkaido sa Japan, kung saan ang A I ay umunlad sa isang punto na ang mga tao at mga robot ay magkakasama ng namumuhay. Sa pangbungad na eksena, makikilala natin si Ken Kasugai, isang lalaking walang trabaho na gumugugol ng kanyang oras sa paglalaro ng mga video game. Isang umaga ay nasa kalagitnaan ng laro si Ken nang dumating ang kanyang asawang si Emmy. Ipinaalam niya sa kanya na mayroong kakaibang robot sa kanilang likod bahay at hiniling sa kanya na dalhin ito sa ibang lugar. Gayunpaman, walang pakialam si Ken at ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalaro na ikinagalit ni Emmy. Pinagalitan siya nito dahil wala siyang trabaho at hindi pa tumutulong sa mga pangunahing gawain sa bahay. Naiinis pa siya nitong tinanong tungkol sa panayam niya sa trabaho kahapon, ngunit iniwasan lang ni Ken ang tanong na ito at umalis ng bahay. Pumunta siya sa likod bahay at nakita ang kakaibang robot na nakaupo sa ilalim ng puno. Nang tanungin ni Ken kung sino ito ay nagulat ang robot at natakot. Pagkaraan ng ilang sandali ay ipinakilala ng robot ang kanyang sarili bilang si Tang, ngunit wala itong ideya kung saan ito nanggaling at tila nawalan ng memorya. Sinabi ni Ken ang kanyang pangalan, at nagsimulang inulit ni Tang ang sinabi niya sa isang magulong pananalita ng Japanese. Kasunod nito ay dinala ni Ken ang robot sa isang malapit na junk shop para itapon. Sinabi ng may-ari na paghihiwalayin niya ang mga pyesa at ibebenta, kaya nagpasya si Ken na iwanan ito. Habang siya ay naglalakad palayo, paulit-ulit na tinatawag ni Tang ang kanyang pangalan ngunit hindi niya ito pinapansin at nagpatuloy sa paglalakad. Gayunpaman, agad na nakatakas ang robot sa junk shop at nagsimulang sumunod sa kanya. Maya-maya ay nasa bahay si Emmy nang makatanggap siya ng tawag mula sa ospital, kung saan dapat may interview si Ken para sa isang intern kahapon. Sa kanyang pagkabigla ay nalaman niyang hindi nagpakita doon ang kanyang asawa, at sa sandaling ito ay dumating si Ken sa bahay kasunod si Tang. Ang robot ay mausisa na sinusuri ang mga larawan sa sala at nagsimulang kumuha ng ilang mga tissue mula sa mesa. Samantala, ang galit na galit na si Emmy ay hinarap si Ken tungkol sa kung bakit hindi siya dumalo sa job interview kahapon kung saan sinagot niya na nakalimutan niya. Sinabi niya sa kanya na huwag mag-alala tungkol sa pera dahil ibinigay sa kanila ang mana ng kanyang ama, ngunit lalo lamang nabigo si Emmy at ipinahayag kung gaano na siya napapagod sa kanyang isip bata na pag-uugali. Dahil sa sobrang galit, kinuha niya ang isang antigo na orasan mula sa mesa at binasag ito sa sahig. Ito ay labis na ikinalungkot ni Ken dahil ang orasan ay regalo ng kanyang yumaong ama. Gayunpaman, sinabi sa kanya ni Emmy na oras na para umayos siya at magpatuloy sa buhay. Pagkatapos ay pinalayas niya si Ken sa bahay, at sinundan din siya ng tapat na robot. Nang maglaon ay makikita natin silang dalawa sa hintuan ng bus, at labis na nag-aalala si Ken sa kanyang sitwasyon. Habang iniisip niya kung ano ang susunod na gagawin, napansin niya ang isang uri ng likidong tumutulo mula kay Tang. Ang mausisa na si Ken ay binuksan ang robot at nakita ang Atubit Systems na nakasulat sa loob.
Lumalabas na ito ang pangalan ng isang kumpanya na siyang nangungunang tagagawa ng Android sa bansa. Matapos suriin ang website ng kumpanya, natuklasan ni Ken na nag-aalok sila ngayon ng mga bagong robot kapalit ng mga luma. Pagkatapos ay nakaisip siya ng ideya at nagpasya na ipagpalit si Tang para sa isang mas mahusay na robot na makakatulong sa gawaing bahay. Dahil naniniwala siya na kung iregalo niya ito kay Emmy, patatawarin siya nito at muling tatanggapin sa kanilang bahay. Kasunod nito ay nagpasya siyang pumunta sa Fukuoka kasama si Tang, kung saan matatagpuan ang punong tanggapan ng Atubit Systems. Sa eroplano, isang batang nakaupo sa harap ni Ken ang naghagis sa kanya ng mga matatamis na pagkain. Sinabihan niya ito na huminto, ngunit ipinagpatuloy ng bata ang kanyang maling pag-uugali. Dahil galit na galit ay tinawag ito ni Ken na isang sutil na bata, at binanggit din ni Tang ang parirala ng paulit-ulit. Lumikha ito ng nakakahiya na sitwasyon dahilan para magalit si Ken sa robot, tinawag niya itong basura at nagbanta na itatapon siya. Ngunit ang kanyang mga salita ay nagpalala lamang sa sitwasyon dahil ang naiinis na robot ay nagpalabas ng singaw mula sa kanyang ulo. Sa sumunod na eksena, dumating sila sa opisina ng Atubit kung saan sinubukan ni Ken na ipalit si Tang sa isa sa mga pinakabagong modelo. Gayunpaman, sinabi sa kanya ng receptionist na ang robot ay hindi bahagi ng kanilang sistema at naglalaman lamang ng ilang bahagi mula sa kanilang kumpanya. Humingi ito ng paumanhin at ipinaliwanag na hindi nila maproproseso ang palitan. Samantala, isang lalaking nagngangalang Shinji ang umiikot sa pasilidad kasama ang ilang bata. Nang makita ng mga batang ito si Tang, mabilis nila itong pinuntahan at kinunan ng litrato, na tila sila ay nabighani sa robot. Ipinakita ni Tang ang kanyang pagiging mabait sa pamamagitan ng pagliligtas sa isang kulisap na malapit ng mamatay. Nang makita ito, humanga si Shinji at lumalabas na isa siya sa mga punong taga-disenyo ng robot sa Atubit. Humingi siya ng pahintulot na suriin ang robot, at pumayag naman si Ken. Pagkatapos ay dinala sila ni Shinji sa kanyang opisina, doon ay nakita niya ang isang transparent na tubo na puno ng dilaw na likido na nasa loob ni Tang. Napansin niyang may maliit itong bitak dahilan para tumulo ang likido. Napagtanto ni Shinji na ito ang gasolina ni Tang kaya gumamit siya ng pangunang lunas upang pansamantalang ayusin ito. Gayunpaman, binalaan niya si Ken na kung mauubos ang likido ay masisira ang robot. Napansin niya na si Tang ay napakatalino at mukhang nakakaranas ng iba't ibang emosyon na parang tao, binigyang diin din niya na napaka-espesyal ng robot at hinihimok si Ken na alagaan ito. Samantala, mapapansin natin na may nanunood sa kanila sa isang monitor sa pamamagitan ng kamera ni Tang. Sumunod ay binanggit ni Shinji ang tungkol sa kanyang kaibigan na si Atsuki Rin na isang dalubhasa sa robotics. Ibinunyag niya na nakatira ito sa Shenzhen, China at hinihimok si Ken na bisitahin ito dahil siya lang ang tanging paraan para maayos si Tang. Naiinis ang ating bida dahil ayaw niyang bumiyahe ng ganoon kalayo, ngunit nang ipaliwanag ni Shinji na ito ang tanging paraan upang mailigtas ang robot ay atubili siyang sumang-ayon.
Pagkalipas ng ilang oras, dalawang misteryosong lalaki ang dumating sa opisina ng Atubit at hiniling ang lokasyon ni Tang kay Shinji. Mukhang delikado ang mga ito kaya ang natatakot na si Shinji ay nagtapos sa pagbubunyag ng impormasyon. Samantala, makikita natin sina Ken at Tang na lumapag na sa Shenzhen. Bumisita sila kay Atsuki kinabukasan at mukhang natutuwa siyang makita sila, pagkatapos ay magiliw niyang niyakap si Tang na sinasabing sabik siyang naghihintay na makita ang robot. Habang nag-uusap sina Atsuki at Ken, napansin ni Tang ang isang remote control na kotse sa di kalayuan at hinabol ito. Gayunpaman, ito pala ay isang bitag dahil ikinulong ng dalawang lalaking misteryoso ang robot sa kanilang van bago nagmaneho. Nang mapansin ito nila Ken, sinundan nila ang sasakyan ngunit hindi na nila ito nahabol. Sa kabutihang palad ay nagawa ni Atsuki na itapon ang kanyang I D card na may G P S tracker sa van. Pagkatapos ay mapapansin natin na may sumusubaybay muli sa sitwasyong ito gamit ang kamera ng robot. Kinagabihan ay sinusundan ni Ken at Atsuki ang G P S tracker at dumating sa harap ng isang bodega. Ilang sandali pa ay biglang nakatanggap ng tawag si Ken mula kay Emi. Sinabi niya sa kanya na hindi na niya siya kayang alagaan pa at inamin na ang kanyang pagkawala ay nagpaginhawa sa kanyang pakiramdam. Sinabi niya pa na dahil bahay ito ng kanyang mga magulang ay siya na lang ang aalis. Nagulat si Ken sa kanyang hindi inaasahang saloobin at nakaramdam ng pagkabalisa, gayunpaman, iginagalang niya ang kanyang desisyon at piniling palayain siya. Pagkatapos ibaba ang tawag, makikita natin na hindi masaya si Emmy sa kanyang desisyon at napaiyak siya. Samantala, biglang bumukas ang pinto ng bodega kaya inayos ni Ken ang kanyang emosyon at pumasok kasama si Atsuki. Napansin nila ang dalawang mandurukot na paakyat sa itaas para kumuha ng beer, sinasamantala nila ang pagkakataon na ito at mabilis na kinuha si Tang at naghandang umalis. Ngunit ilang sandali pa ay lumitaw ang isang lalaking nagngangalang Doctor Kato na ipinakilala ang kanyang sarili bilang boss ng mga dumukot. Pinigilan niya sila sa pag-alis at nagpatuloy sa pag-inspeksyon sa mga bahagi ni Tang. Agad niyang nakilala ang mga bahagi at binulungan ang kanyang sarili na si Propesor Baba ang tiyak na lumikha sa robot na ito. Ilang sandali pa ay dumating ang dalawang tauhan ni Kato at hinuli si Tang. Sa oras na iyon ay sinabi ni Ken na hindi niya kailangan ng basurang robot at sinusubukan pa nga niyang itapon ito. Nang marinig ito ay nagalit si Tang at nagsimulang magpalabas ng singaw mula sa katawan niya tulad ng ginawa niya sa eroplano, dahil dito ay nalito ang dalawang tauhan kaya binitawan nila ang robot. Lumalabas na plano pala ito ni Ken upang magdulot ng kaguluhan. Silang dalawa ni Atsuki ay mabilis na nagsimulang lumaban sa mga mandurukot, at sa huli ay nagnakaw si Atsuki ng taser gun mula sa isa sa mga lalaki at pinatumba ito. Sumunod ay itinutok niya ang baril sa natitirang dalawa at hinimok si Ken na tumakas kasama ang robot.
Pagkatapos nito ay tumakas si Ken sa bodega kasama si Tang, ngunit napansin niya na may tumutulo sa katawan ng robot. Sa oras na iyon ay nakatanggap siya ng isang video call mula sa isang hindi rehistradong numero. Nang sinagot niya ito ay ito pala si Propesor Baba na siyang lumikha kay Tang. Tuwang-tuwa si Baba nang makita ang robot at tinawag itong James. Pinasalamatan niya si Ken sa pag-aalaga sa kanyang anak at inanyayahan niya silang pumunta sa isla ng Miyakojima. Inihayag din niya na ang robot na ito ay may kapangyarihang baguhin ang mundo at nangangako na aayusin ito. Sa sumunod na eksena, dumating sina Ken at Tang sa isla ng Miyakojima at umupo upang humanga sa magagandang tanawin. Sa panahong ito ay nagkwento si Ken sa robot tungkol sa kanyang masaklap na nakaraan na inihayag na gusto niyang maging isang doktor at minsan ay nagtrabaho bilang isang medikal na intern. Gayunpaman isang araw, ang kanyang ama ay naaksidente at ipinasok sa silid ng ospital. Dahil lahat ng mga doktor ay nasa labas, ang mga nurse ay umasa kay Ken at nagtanong kung ano ang dapat nilang gawin. Ngunit sa sobrang takot niya ay natigilan lang siya at hindi nakasagot. Makalipas ang isang oras ay dumating ang isang doktor, ngunit sa oras na ito ay namatay na ang kanyang tatay. Sa kasalukuyan, sinabi ni Ken kay Tang na mula noong araw na iyon ay hindi na niya pinagkakatiwalaan ang kanyang sarili at ganap ng tumigil sa pagtatrabaho. Inilarawan niya ang kanyang sarili bilang walang kwentang tao at binigo lamang niya ang kanyang asawa sa mga nakaraang taon. Nang marinig ito, si Tang ay nakiramay sa kanya at nagpakita ng isang masayang sayaw upang pasiglahin ang kanyang nararamdaman na ikinatuwa ni Ken. Ilang sandali pa ay dumating ang dalawa sa bahay ni Baba, kung saan magiliw silang binati ng propesor. Pinasalamatan niya si Ken sa pagdala doon kay James at ibinunyag niya na ang robot ay nawawala ng maraming taon matapos ang aksidente sa isang laboratorio. Pinalitan ni Baba ng bago ang tubo sa katawan ni Tang na nagpapaliwanag na ang mga nilalaman nito ay bioethanol fuel na nagmula sa kalapit na tubo. Gayunpaman, mukhang hindi nasisiyahan si Tang na makita ang propesor at sinubukan na magtago sa likod ni Ken para sa proteksyon. Alam ng huli na wala siya sa posisyon na kunin ang robot at nagpatuloy na umalis. Kumapit si Tang sa kanyang mga paa at nagmakaawa na isama siya, ngunit hindi ito pinansin ni Ken ng may mabigat na puso at lumakad palayo. Pagkaraan ng ilang sandali ay nakasalubong ni Ken si Doctor Kato, na papunta sa bahay ng propesor. Nag-alala siya nang matuklasan niyang ibinigay ni Ken si Tang sa propesor. Si Kato ay nagsimulang magkwento ng isang aksidente na naganap limang taon na ang nakararaan. Inihayag niya na minsan ay nakatrabaho niya si Baba sa robot na si James, na isang proyekto ng robot ng militar. Sa isang sesyon ng pagsasanay sa pagbaril, ang isa sa mga robot ay nagkaroon ng takot at nagsimulang magpanik bago patayin ang lahat. Lumalabas na ang robot ay nakabuo ng mga emosyon na nakita ni Baba bilang isang pambihirang tagumpay sa artificial intelligence. Nais niyang panatilihin ang tagumpay na ito para sa kanyang sarili, kaya inalis niya ang Eurochip mula kay James at ikinabit ito sa isa pang robot na ginawa niya.
Pagkatapos noon, sinunog niya ang laboratorio at tumakbo palayo doon. Ibinunyag ni Kato na ilang taon na nilang hinahanap ang propesor para arestuhin siya. Nang marinig ang lahat ng ito, kinuha ng nag-aalalang si Ken ang kotse ni Doctor Kato at nagmadaling umalis upang iligtas ang kanyang kaibigan. Bumalik sa bahay, sinusubukan ni Baba na kunin ang Eurochip mula kay Tang, ngunit ang natatakot na robot ay tumakbo palayo sa kanya. Maya-maya ay dumating si Ken doon at dumiretso siya sa loob ng lab. Nagawa niyang mahanap si Tang at ang dalawa ay nagtangkang tumakas, ngunit mabilis na isinara ni Baba ang lahat ng mga pinto gamit ang kanyang computer system. Sa sandaling ito, dumating din si Doctor Kato, ngunit siya ay natigil sa labas at hindi makapasok sa lab. Kasunod nito, ipinaalam ni Baba kay Ken na pinagmamasdan niya siya sa kamera ng robot sa buong panahon. Tinawag niya itong mahinang nilalang dahil sa pagiging suplado sa nakaraan at hindi kayang buhayin ang kanyang pamilya. Pagkatapos ay ibinunyag niya ang kanyang masamang plano ng paggamit ng katalinuhan ng robot para maging pinakamakapangyarihang tao sa mundo. Pagkatapos, nilapitan ng propesor si Tang gamit ang isang palakol, ngunit pinigilan siya ni Ken. Nagtataka si Baba kung bakit tinutulungan niya ang isang robot, na isa lamang makina, ngunit sinabi ni Ken na kaibigan niya si Tang. Hindi nagustuhan ng propesor ang sagot at inatake siya ng robotic arm, ngunit nagtulungan sina Ken at Tang para agawin ito. Sa huli, hinampas ni Ken ang matanda gamit ang parehong braso, at nawalan ng malay. Ngunit nang tila wala ng panganib, isang mabigat na aparador ang nahulog sa malapit at si Tang ay naipit at durog sa ilalim nito. Nagmamadaling iniligtas ni Ken ang robot, ngunit tumutulo ang gasolina nito, na naging dahilan upang hindi ito makagalaw. Sinubukan ni Ken na palitan ang fuel tube, ngunit hindi pa rin nagigising si Tang. Nang mapagtanto na hindi niya ito magagawa ng mag-isa, tinawagan niya si Kato at inutusan siya ng huli na tingnan kung nakakonekta ang cable sa baterya nito. Naputol ang kordon, kaya kumuha si Ken ng kalapit na kasangkapan para ayusin ito. Pagkatapos ay sinabihan siya ni Doctor Kato na ikonekta ang core unit sa susunod. Mayroong dalawang socket, at tinanong ni Ken kung alin ang gagamitin, ngunit sabi ni Doctor Kato na si Baba lang ang nakakaalam nito. Nagbabala siya na kapag nabigo siya, magkakaroon ng short circuit at masisira si Tang. Iniwan nito si Ken sa isang malagim na sitwasyon at iniisip niya kung dapat niya itong gawin o hindi. Ang alaala ng operasyon ng kanyang ama ay bumalik, ngunit iniipon ni Ken ang lahat ng kanyang lakas ng loob at nagtapos sa pagpili ng isang random na socket. Ang kanyang hula ay lumabas na tama, at ang robot ay nagsimulang magising. Ngunit tila nawala ang lahat ng alaala nito at ipinakilala ang sarili bilang James. Isang naguguluhan na Ken ang nagsabi sa robot na ang pangalan nito ay Tang at ikinwento kung paano sila nagkakilala at napunta sa ganitong sitwasyon. Nakapagtataka, ibinabalik nito ang mga alaala ni Tang na nagpapahiwatig na maaari itong makaramdam ng mga emosyon. Sa wakas ay tinawag nito si Ken sa kanyang pangalan at sinabing mahal niya ito.
Tuwang-tuwa ang lalaki nang marinig ito at tumugon na mahal din niya si Tang. Sa susunod na eksena, maraming pulis ang dumating sa bahay at inaresto si Propesor Baba. Pagkatapos ay umuwi si Ken kasama si Tang at hinanap ang kanyang asawa, na malapit nang umalis. Napansin ni Ken na naayos na niya ang antigo na orasan ng kanyang ama, at ito ang nagpapasaya sa kanya. Gusto na niya itong pigilan, ngunit natatakot siyang magsalita. Kaya naman, ginampanan ni Tang ang isang naka-record na mensahe ni Ken na nagsasabing siya ay magiging isang doktor muli at magpapatuloy sa nangyari sa nakaraan. Ipinahayag niya ang kanyang determinasyon na maging isang mas mabuting tao at ibalik ang kanyang asawa. Nang marinig ni Emmy ang lahat ng ito, nakaramdam ng matinding emosyon si Emmy at nagpasya na patawarin ang kanyang asawa. Maluhaluhang humingi rin ng tawad si Ken sa lahat at nangako na magiging mas mabuting asawa ito para sa kanya. Nagtatapos ang pelikula sa isang matinding halik ng mag-asawa pagkatapos nilang takpan ng tela ang mga mata ni Tang. Salamat sa panonood at pagsuporta. Upang maging updated kayo sa aming mga movie recap, mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Babush!